Ah, hello po, yan po mga kaidol, ah, dito sa Pampanga, San Fernando mga kaidol, ah, opening ng Diwata Pares mga kaidol. Ah, dito lalapitan ah, habang naghihintay po ng ano, ah, celebrate ng ating opening ng Diwata Pares dito sa San Fernando mga kaidol. Ah, dito maraming vlogger po mga kaidol ah, dito sa yon, ah, mga visitor dito mga kaidol sa opening ng Diwata Pares sa Pampanga, San Fernando mga kaidol. Ayan si Madam Diwata, oh. Oh, kita niya man uh, sa mga visitor na iba-ibang lugar galing. Ayun. Hi, sir. Yan po ah, mga kaidol, ah, maraming bisita mga kaidol dito sa bagong bukas na Diwata Pares sa San Fernando mga kaidol.
Hello, good afternoon.